Oh no. Lapit na, oh no. Mga basura. Ayan na, nagtambak na ang basura. Oh no. Luto na tayo.
Ito na nga yung sitwasyon sa amin matapos maghasik ng lagim ang bagyong Karina. Kabado 20 na nga ako dyan kasi mga 3 inches na lang papasukin na yung bahay namin. At hindi ko alam yung gagawin ko <laughs> kasi wala naman dito yung asawa ko, kami lang dalawa na anak ko. Mabuti na lang at huminto na rin yung bagyo ng mga pahapon na. Pero sad to say, yung mga katabi namin bahay na mga kapamilya namin, lumubog na nga yung bahay nila. Pinasok na ng tubig. Kaya yung mga kapatid ko tumulong din ng pagtatambak ng sako na may buhangin para hindi pasukin ng tubig. Pero yun nga, hindi rin kinaya. Pinasok na talaga yung loob ng bahay nila. At dahil maulan, naisip ko na rin magluto ng sopas. Ayun nga, nag-request din yung kapatid ko na magsopas. Kaya mabilisan, nagpabili na ako ng gulay, tapos yan. Sabi pa ng kapatid ko, wag ko daw labsakin kasi hindi daw masarap paglabsak. O diba? Choosy na, demanding pa. Mabalik tayo sa bagyong Karina. Grabe yung epekto niya, no? Pero sabi sa balita, mas matindi pa rin daw si Ondoy. Pero kung titingnan, yung mga bahay na dati hindi binabaha, binaha na ngayon. Siguro epekto na rin ng global warming to, no? Pagkatapos ko magayat ng mga gulay, ito na nga, nagpakulo na ako ng tubig. Tinulungan ko na rin yung kalan, kaya nagpakulo ako ng separate, tsaka ako sinalin dyan sa kaserola para mabilis na siyang kumulo. Anong oras na rin kasi ng mga panahon na yan, kaya sakto lang para maggabihan kami. At nang kumulo na ng tuluyan ay inilagay ko na yung elbow pasta. Niluto ko lang itong pasta, tapos ay nung kumulo na siya ay hinango ko na rin. Dahil nga ayaw ng kapatid ko ng malabsa, kailangan nating ihiwalay itong macaroni sa pagluluto ng sopas. So, kailangan lang muna natin siyang iset aside. Tapos mamaya na lang ulit natin siya gagamitin.
Sa isang malinis na kawali ay naglagay ako ng margarine. Opo, gumagamit kami ng margarine sa sopas kasi mas malinamnam siya kapag kumpara mo doon sa wala. Yun nga lang, ang downside niya, kapag lumamig na yung sopas, medyo mamantika. O yung nagbubuo-buo yung margarine niya. Pero pwede niyo namang initin yung sopas, diba? Dahil masasarap namang kainin ng sopas kapag mainit. Iginisa ko na yung sibuyas at bawang. Tapos ay inilagay ko na yung corned beef. Dahil nga medyo budgetarian to at mabilisan lang, corned beef yung pinaka mas mabilis sa solusyon dyan kung walang karne. Tapos inilagay ko na rin yung carrots. Konting halo-halo lang at inilagay ko na rin yung mga hotdog. Sunod ay inilagay ko na rin yung paminta at saka yung patis. Pinaghalo-halo ko lang sa isang pan itong mga ingredients. Tapos ay hindi ko siya masyadong gigisahin dahil ililipat ko rin naman siya doon sa kaserola na pinag-initan ng macaroni. Dahil nasipsip na ng macaroni yung tubig, kailangan ko ulit magdagdag. Kaya it takes time din para kumulo. Pero nilagay ko na rin yung ginisa ko kanina para sabay na siyang malabog. Tapos ay hinalo ko lang para kumalat yung lasa. Sige, halo. Bilangin nyo kung makailang halo ako dyan. Tapos niyan ay nagdagdag na ako ng pork cubes. Pero dahil isa lang yun, kinapos, nagdagdag ako ng chicken cubes. Okay lang naman yung lasa niya, same-same lang. Titimplahan pa naman natin yan mamaya. Ang importante lang kasi dyan is maging malinamnam siya, kaya nilagyan ko ng cubes. Tapos, inilagay ko na rin yung gatas. Tapos, hinalo ko ulit. Oh, hindi pa tapos. Nagwawaw na yung anak ko. Nilagyan ko ulit ng patis, tsaka paminta. Kasi ginagawa ko siyang layering. Taray, layering. Para hindi mabigla yung lasa. Inuunti-unti ko siya para ma-adjust ko siya. Since kutob-kutob lang yun at walang sukat-sukat, ganun na lang ginawa ko. Tapos nilagyan ko rin ng magic sarap para sumarap. O, tapos hinalo na naman natin. Walang katapusang halo. <laughs> Ang panghuling nilagay ko ay yung cabbage. Dahil mabilis lang naman maluto to, dapat talaga ihuli na natin para hindi siya ma-overcook. Tapos hinalo ulit natin. Sa panghuli nilagyan ko ng konti pang asin kasi medyo natabangan pa ako. Ayan, luto na.
Yun. Nadali. Perfect.
Ito na yung macaroni na hiniwalay natin kanina. So, yung gagawin namin, ay nakahiwalay yung macaroni tapos kukuha na lang kami ng sabaw. In that way, hindi siya malabsak. And at the same time, makokontrol mo yung dami ng portion na gusto mo lang kainin at saka yung sabaw na gusto mong ilagay.
Wow! <laughs> Hi! Bata makulit!
Wow! Wow yan!
Yuri, what's this? Ada! Wow! Ayan, may egg. Ano? <laughs> I love you. Hot dog. You want hot dog? Pwede. You want hot dog? Kala mo lang yun. Wow. Yum, yum. Yes? Yummy? Yummy ba? Sagot. Mainit ah. Hot. Hindi na pala. Yummy? Jas? Sai? Joampi?
Bakit?
Lumuha niya kayo. Kaya sigawan mo nga si Tita Malu sa labas. Lalagyan. Tsaka si Pwede. Wala kasi akong lalagyan eh. Para sa mga naglimas, kawawa naman pagod na. Hotdog yan! Hotdog. Ano de? May bagyo din dyan. Papunta na talaga dyan.
Ito na sopas natin.
<laughs> Oo. Kumuha ka na.
Eh.
Hindi ko kumuha. Bago, original.
Hindi, silver.
Kumuha ka lalagyan sa amin. Wala akong ano pinggan. Kakaunti.
Gutom na ako si Joanne kasi
Kumuha na kayo. Tawagin si Syra, kumuha na kayo. Marami naman yan, hindi naman kayo maubusan. Pero, diba? Lalamig na. Gusto mo kanin?
Yeah.
Yo. Puro ya sagot mo kahit hindi totoo. Puro ya. Puro ya ang sagot. Kahit hindi totoo, ya. Ay.